Ngayon, pag-usapan natin guys, itong Uber, hindi lang... So ito guys, maraming option. Meron ding... Uh... Okay guys, so nandito tayo ngayon sa may Starbucks. Ito kasi yung pinakamalakas sa umaga, either Tim Horton o ito. Yeah, so unang pick up natin to, uh, six dollars, uh, two kilometers lang. Yeah, parang uulan ngayon eh. So tingnan natin mamaya kung ano ang magiging mangyayari. So tara guys. Yeah, so sana tapos na tong order ko. Ah, kasi itong uh, tindahan na to parating busy to eh. Starbucks. Kailang yung Starbucks. Hindi ako masyado dito. Ano ako, Tim Horton. Oh, ito pala yung kakilala ko. Yeah, we're here. Oh, Dudong. Kumusta dong? Ayos ah. Ito yung kasamahan kong driver. Dito ah. Ah, ganun ba? Oh, kumusta na? Ang tagal natin hindi nakita ah. Oh, napangiti ngayon si ano ah. Oh, eh, mukhang nakakarami ka na ah. Oh, masig. Ah, okay. So,
Thank you.
saan yan dong?
Malapit lang.
Malapit lang? Wow. Done, thank you. Okay. Let's go. Picture.
Head to your drop-off at one sixteen Stayner Avenue.
Oh, okay. Alright guys, so nadrop na natin yung unang order ko. So ngayon, meron naman akong promotion. So sa isang buwan, minsan nakakadalawang promotion ako. So maganda rin, uh, nakakatulong din. So yun ay uh, six dollars yung three trips. Pero mamaya pa mag-umpisa, mga eleven ng ano ng uh, umaga. So ano pa lang ngayon eh, alas nuwebe pa lang. So meron pa akong dalawang oras na mag-ikot-ikot. Yeah, so ayos din yung mga ganong promotion guys dahil uh, malaking tulong din. Yeah. So anyway, uh, sa nakikita nyo, parati ako tumatambay dito sa lugar na to kasi malalawak kasi yung daan dito. Uh, hindi gaya nung meron kasi akong isang tinatambayan pag uh, Sabado Linggo lang yon. Kailangan makitid yung mga daan doon tsaka maraming construction. Pero maganda yung mga customer tsaka restaurant. Maraming high-end doon. So maganda magbigay ng tip. So dito okay naman, kaya lang pag yung paramihan ng restaurant, yung volume ng bigay ng request, ang dami dito. Kahit pa kunti-kunti ka lang, six dollars, five dollars, eight dollars. So makalimang trip ka na, di sold na, uh, more than thirty bucks ka na. So doon naman, tsambahan, pag may uh, isang order, meron nga isang delivery lang, uh, fifty bucks. So ayos yun. Tiba-tiba ka nun. Yeah, so ngayon pag-usapan natin guys, itong Uber, hindi lang Oh. Pwede kang mag-passenger dito. Pag halimbawa, bago pa lang yung sasakyan mo, kakukuha mo lang.
Really?
Pero hanggang seven years lang. Kasi ang passenger medyo stricto sila kasi ang sakay mo kasi tao eh. Kailangan safety ng tao. Ang Uber Eats kasi, bahala, bahala na. Ma-, kahit luma yung sasakyan mo, hanggang twenty years yata. Yun ang pagkakaalam ko. Ewan ko lang ngayon kung ilang years ang sasakyan pwede. Yeah, kasi pagkain, knock on wood, wag naman sana kahit ma-aksidente ka, wala namang ano eh, pagkain lang. Pero yung passenger kasi, dala mo pasahero. So highway ka kaagad niyan. Eh, syempre, kailangan mo lang problema yung sasakyan mo bago ang kailangan nila. Yeah, so nasubukan ko rin magtao noon bago ako nag, uh, ganitong biyahe guys. Yeah, mga six months din ako. Pero ngayon hindi na pwede yung sasakyan ko dahil uh, ano na to eh. Uh, two thousand fourteen ko na nakuha, brand new. So ngayon wala na, more than seven years na. Magti ten years na yata to. Yeah, so anyway, Uber Eats na lang dinadala ko ang uh, pinipick up ko ngayon. So ang tao kasi guys, uh, maganda rin. Uh, kasi pick up ka lang, drop off, parang taxi sa atin. Yeah, hindi ka na bababa, hindi ka na magantay gaya ng Uber Eats. Yeah. So ang tao naman malalayuan ng biyahe. Maganda rin ang bayad. Pag malayo yung uh, trip mo, malaki ang bayad. Minsan nga isang umaga, galing ako sa trabaho, seven o'clock ng umaga, nasakyan ako ng tatlong pasahero. Siyempre, mga ano, nakaupo na, mga bata pa. Hindi ko alam na ang biyahe pala napakalayo, papuntang Niagara. Oh, likaw. So, uh, may isang oras din ang biyahe, one hour and uh, twenty minutes yata. Eh, Saturday nun, walang traffic. So, mabilis lang. So, umabot din ng one hundred, almost two hundred yung nabayad eh. So, tinakbo ko lang ng isang oras mahigit. Yeah, so, let's say, uh, yung gas ko mga thirty bucks. Then, uh, yeah, so sa, oh, pabalik pa. So, let's say sa isang oras, maka twenty dollars ka, twenty-five. So, kumita ka pa rin. Yang mahirap noon, wala akong tulog. Kaya yung ginawa ko, uminom ako ng uminom ng kape. Eh. Sabi ko sa misis ko, nasa malayo ako eh. Kasi after work noon, uh, nag-ano ko, tao, Uber Eats. Kasi yung tao noon, malakas guys. Eh, kahit naman ngayon. Kasi pag umaga, ang ginagawa ko noon, uh, four o'clock gising na ako. Kasi maraming papuntang airport. Oo. Kaya pag uh, nine o'clock na, mag-Uber Eats na ako, nine or ten. Yeah, so naka ninety dollars na ako doon. Yeah, maganda ang tao kasi may mga boost din sila sa umaga pag busy. Mga times times yun, times five, mga ganun. Kaya minsan mga biyahe ko hanggang Mississauga, almost sixty bucks na. Kaya lang may malalayuan talaga ang biyahe, highway agad yan. Kaya kailangan nila ng brand new yung sasakyan. Yeah, ang ano lang naman sa tao, hindi ko naranasan may tip. Ah, meron isa, cash. Yeah, wala yata silang option mag-tip, ewan ko. Kasi ang Uber Eats, mag-aantay ka nga lang, aakyat ka sa mga building, uh, then maraming nagtitip.
Pero gusto ko naman to dahil uh, na-exercise yung uh, mga paa mo. Yung mga gusto mong ano, kasi yung tao kasi nakaupo ka lang eh. Yeah, maghapon yun. So pagbaba mo, parang wala nang lakas yung ano mo. Kaya gusto ko sa Uber Eats na exercise ka. Kaya lumalakad ka. Yeah. So ito guys, maraming option. Meron ding, uh, alam mo yung Walmart, binibigyan ako niyan eh. Ito na yung presyo kung magkano last expected tips. Kailangan may schedule. Kailangan within thirty minutes nakabook ka na. Then pipick upin mo. So anyway, may order tayo guys. Oh, ito ayos to ah. Yeah, teka muna, putulin muna natin. Tanggapin ko muna tong order. Yeah, one point nine na Tim Hortons dito ko pipick upin. Yes, so pick it up boy, pick it up. Yeah, that's it. Okay, so pick upin na natin to guys. Ito, nasa truck lang yung ano nila. Hey, how are you, man?
I'm good. How are you?
I'm good. Ah, Sophia, ah, three five four one.
Uh, just waiting for the food.
Okay, I wait. Thank you.
Moments later.
Okay, come back. Okay, thanks, man. So, hmm, ito pa si Dodong ah. Dodong! Bago yung sasakyan mo ah. Ayos, pabago-bago ka lang ah. Papalit-palit ka lang ng sasakyan ah. Mukhang ah, dami kang ah, kwarta. Sige, ingat. Yeah, so bago na naman yung sasakyan niya ah. Yeah. Yan oh. So, ganito dito guys. Ah, anytime pwede kang kumuha ng sasakyan. Eh, madali lang dito yung sasakyan. Parang ano lang, parang tsinelas. Kaya lang, syempre, bayaran mo. Madali ka lang maaprubahan dito. Yeah. Okay. So, itong sasakyan ko, ayos na to. Kontento na ako dito dahil uh, bago ko lang kuha, eh, hulugan din, o bayad na. Okay na. Alagaan ko na lang to guys. Okay, let's go.
Drop off on the right.
Alright, so dito na tayo. Meet at door daw. Okay, so nandun na. Nag-aabang na yung bata ba? Okay. Morning. Sophia? Okay, give me a second. Enjoy your food. Okay, you're welcome.
Thank you.
It's there. So, umuulan. Yan oh. It's rainy, guys.